Minura nga ni LeBron James ang kanyang teammate sa locker room matapos silang matalo sa Spurs. Pero bago natin pag-usapan yan ay eto muna ang historic night para nga sa Sacramento Kings. Sa pagkapanalo nila over sa Jazz one twenty-five one oh four, abay may historic performance ang isang player nila na walang iba kung hindi si Keegan Murray. Second year player pa lamang mga idol, pero grabe ang ginawa ngayong game. Well, forty-seven points in total ang ganyang ginawa mga idol. Pero ang malupit dyan ay twelve three-pointers ang kanyang naipasok mga idol. twelve out of fifteen nga yan, super efficient, eighty percent. And in three quarters niya lamang yan ginawa mga idol. twelve mga idol in just three quarters. Napakalapit niya na nga sa record ni Klay Thompson na fourteen three-pointers in a game mga idol, at yun nga ang N B A record. Pero nang dahil pinahinga nga siya at medyo nag-cool down na siya sa fourth quarter at hindi na rin masyadong pinalaro dahil tambak na nila ang Jazz, ay ayun, hindi niya na nga na-break ang N B A record. Pero na-break niya naman ang franchise record nga netong team ng Sacramento Kings. So hindi na rin masama mga idol para nga dito sa kanilang batang player, batang shooter na si Keegan Murray. At ngayon nga ipag-usapan na natin itong pagmura ni LeBron James sa kanyang teammate sa locker room nga ng Lakers matapos matalo sa Spurs. At ang teammate niyang yan mga idol ay walang iba kung hindi itong si Rui Hachimura. Kung hindi nyo alam yung nangyari sa laban mga idol ng Spurs at Lakers ay tatlong beses niyang nasa pool sa pagmumuka itong si LeBron James mga idol sa kanyang mata. And then mga idol, etong tinamaan nga siya ni Rui Hachimura sa pangatlong beses ay nagdugo na nga itong mukha ni LeBron James at mukha nga sa ibabaw ng kanyang mata ay nadali nga ni Hachimura, kaya naman nagdugo ito. Nagkakat itong si L B J. Kaya naman pagdating sa locker room ng Lakers, etong si LeBron James mga idol, pabiro lang naman, niloloko lang niya man niya etong si Rui Hachimura nang murahin niya ito mga idol. Pakinggan niyo to.
Especially in L A is like really, you know, big job. We have a big Japanese community, so yeah, my bad.
Way to plug me up, bro. I appreciate it. Trying to get me wearing a mask with you, huh?
Yeah. I know, yeah. I wanted, I wanted to match with you. My bad. <laughs>
You wanted me to join you with the mask, huh? I get it.
LeBron.
So jokingly lang naman ang ginawa ni LeBron James mga idol na pagmumura nga dito kay Hachimura nang dahil nga ay talaga namang medyo seryoso ang hiwa na nakuha nga ni LeBron James sa ibabaw ng kanyang mata, talagang nagdugo pa at mukha ngang nahilo pa itong si L B J. Pero pagdating sa locker room ay all goods naman na sila neto ni Rui. At mukha namang hindi na rin cause for concern ang hiwa na natamo neto ni L B J sa ibabaw nga ng kanyang mata. At mukha namang by next game ay makakasabak muli siya sa paglalaro mga idol. Laban nga yan sa New York Knicks.